So what's up mga ka-idol? Good morning. Yan, balik lao tayo. Pero this time is iba ang gagawin natin. Mag fish trap tayo mga ka-idol. Yan si Idol Inday, si Idol Edward. At ito na ang ating gamit, fish trap. Yan. At ayan, bago natin simulan ay muli po natin tawagin at pasalamatan ang ating Panginoon dahil binigyan tayo ng panibagong bukas. At siyempre, ganun din sa inyo. Muli po kami magpasalamat sa inyong palaging pagsuporta, palaging pagsubaybay, at palaging pag-aabang ng aming mga video. Always thank you. Lalo na sa hindi nyo pag-skip ng ads mga kaidol at hindi na natin patagalin. Tara na, let's go! Labas muna tayo mga kaidol kasi maraming lubid. Mga ayan, may mga buya-buya para mga punduhan na ng bangka. Ilikay sas, sangit sas. Eh, uyagi po sa PC po kay dagan-dagan na pataguli. Ating mga bubo, fish trap. Kung sa Bisaya, tinatawag na bubo. Dito na tayo mga ka-idol, maghiwa lang tayo ng pamain, pangpaabog natin para magsilapitan yung mga isda. Dito tayo sa Virgin Island. May kalma dito sa likod mga ka-idol. Sa harap naman malakas pero dito kalma. Ito yung pamain natin mga ka-idol. Pangpaabog. Wala tayong turay ngayon, walang turay. Namili tayo ng turay kagabi kaso walang mga huli yung ano, sakto lang pampain. Walang mga huli ang nagapanglambat. Tagi 1 kilo lang. Sakto lang daw sa kanila. Si Idol Edward sana, kaso hindi matablan. <laughs> Gaya nagpanit.
Gahay nagpanit.
So yung ano natin mga idol, ayan, pangpaabog. Apat lang na trap. Ready na tayo. Sisid na tayo, maghanap tayo ng paglagyan. Sisid na tayo mga idol. So mga idol, tatlo lang nalagay natin. <laughs> Okay, isa pa. Tatlo lang nalagay.
So tapos na tayo mga idol. Uwi muna tayo tapos maya maya balikan natin. Yan sila Idol Inday at Idol Edward ang malakas magsisid. Tara na. Uwi muna tayo.
Eh, balikan natin.
Tara. Aday, sakay na day.
Ito na.
Ay, pagkuha-kuha na sas. Buya. No, tapos iksahig buya para pagbalik natin madaling Bakan mo muna, bakan mo muna.
Matanda na.
Lagyan natin ganito mga idol para pagbalik natin madaling makita. Woo!
Idol, nagis na idol. Pantanda namin idol.
Ayan, para pagbalik madaling makita mga ka-idol. Yan, nuglain mo do.
Kinabog ano. Idol. Ano idol? Idol, mamaya.
Aray.
Mga idol.
Andarin natin, tol.
So magandang hapon sa ating lahat mga ka-idol. At nag-alas 3 na. Balikan na natin yung ating trap. At siyempre kasama pa rin ang ating team. Si Idol Edward, si Idol Inday. Dalo pa ito, ito mo. Eh, mo itom ka. Kasaban ka sa imong kuan, imong mama. Dito na rin tayo sa likod mga ka-idol. Ay, dalawang bangka. At madali nating makita yun mga ka-idol kasi nilagyan natin yun ng buya. Ayan, may buya mga ka-idol. Andyan na yung buya.
Natin mga idol, excited na ako.
Ha?
Excited na.
Kuhan buya sas, tapos ikaw man magbira pag... Okay, birang buya.
Tama ka.
Ay, sa tantanga sa ang kima. Kasi hindi, pabira sana. Tapos, ihog ang pundo. Hindi, iksa sa daplin. Ato daplin iksa.
Mga kaidol.
Yan. Tignan muna natin.
Natin mga kaidol.
Silipin mo muna, day.
Ha?
Silipin mo muna. Kung meron.
Da!
Ha?
Da!
Mga idol.
Ayun na. Kita na yung trap mga kaidol.
Meron mga idol.
Ayun. Hindi, kaya mo? Kaya mo?
Kuha na ko.
Oh, testing daw.
Mga idol.
Patayin muna natin mga idol. Lagay muna natin sa case yung GoPro.
Oh, meron mga idol. Oh.
Dami, dami.
Dami po dito.
Meron mga idol. Oh. Ilan kaya mga idol?
Oy!
Ilan mga idol?
Dami po dito.
Oy! Lima piraso.
Ilan lima mga idol?
Diba idol?
Kanuping, kanuping, limang piraso.
Oh. Oh. Limang mga idol.
Mingaw. Ha?
Okay, kwarta-kwarta na.
Jackpot idol.
Idol.
Kumain ba natira oh? Yan, limang piraso kagad. Oh, yan, kunin nyo yung ano.
Oh, meron na mga idol.
Ang lalaki idol. Ang lalaki.
Oh. Dami mga idol. Oh, dami.
Dami lalaki.
Marami, marami.
Dami tol, lalaki.
Sino? Ang laki, dagko.
Okay.
Laki tol.
Oh, kalaki mga idol.
Kadako sa kanuping day. Kanuping, kadako ah.
Okay. Ay, kadako.
Gamay bitang kanuping ah. Kanuping.
Okay.
Pila ka buk, pila ka buk. Hindi kadaghan do.
Laki mga idol.
1. Anim, anim. Okay, okay. Ah. Dalawang bubo na, dalawang bubo. Okay. Bukas kanuping oh. Laki. May ito pa. Yan, meron pa. Okay. Tingnan natin yung iba mga ka-idol. Edward, meron, Edward. Okay, dami, ang dami. Sa'yo, Day, meron dyan? Tingnan mo dyan. Ah, meron, meron. Dami, dami. Dami, Day. Day, hawakan mo, Day. Day. Ito, ito. Play yan. Ang dami.
Dami tol.
Dami mga idol, ha? Jackpot mga idol. So, buya. Pagod mga idol.
Dami. Saka. Kita ng video. Ang dami na. Ito. Dami pa mga idol. Ang dami mga idol, dami.
Kinay dadiro.
Ha?
Kinay dadiro. Ah, buwa-buwa ka. Dugog sa dagat pag ano.
Dami. Sige. Ah. Aming usasas. Tatlo na mga idol, tatlo.
Idol.
Ito pang-apat.
Dapat mo, idol.
Okay ka.
Laki, idol.
Ito pa. Ah. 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 Yan. Dami. Tiba-tiba. First time na tayo nakaari ng ganito karami mga kaidol. Malaki pa. Ito, kanuping oh, malaki.
Ito pa. Laking kanuping, alimbas kung tawagin. Ito, manlanon. May snapper pa oh. Ito, Longnose Emperor.
Ibang klase isda, dol.
Longnose Emperor. Ito ang ano, sweet lips mga kaidol. Ah, sweet lips. Tapos ito ang mumurahing kanuping. Saan yun? Ito. Ito ang kanuping na mumurahin, yung tinatawag sa na bunggok. Ito ay alimbas. Kanuping din to pero kibi to sa amin. At ito may ulpot pa. Itong longnose, isa, dalawa, tatlo. Tatlong longnose emperor mga kaidol. So tara na. Rampundusas. Ah, tiba-tiba day.
Diba mga idol?
Idol.
Tara.
Mga idol.
Nabinta na. Oh, di ba? Sasaglit lang.
570.
6.5, 6.4 mga kaidol. Kibi. Kibi lahat mga kaidol. Yung iba yung kanuping na murahin lang. Inulam lang namin. 6.4, 90 yung kilo, 576 yung binta. Ayan. Ayan si Idol Edward.
Idol.
Idol Edward andun pa sa bangka. Kaya mamaya nyo na yan hatiin day. Pagdating ni Idol Edward kayo na sa inyo na yan.
Mga idol, dito mga idol. Muli po kami pasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa video. Ingat po sa vlog mga idol. Maraming salamat.